Kay babo mo nga daghan nagigamit og scooter karon diri sa Cebu, labi na og mga city rides. Mas gi-prefer sa mga tao karon ang paggamit sa scooter. Gawas sa less hassle, relax pa gyud kay ka i-drive ang scooter. Bisag asa ka molingi, daghan na gyud kaayo og scooter sa kadalanan diri sa Cebu. Apan sa paggamit og scooter, daghan kay tag hunahunahon. Naa ang pag-change oil ug labaw sa tanan ang atoang pag-maintenance sa atong mga CVT. Siguro dili lang ako nakasinati ani na kung maghisgot na tag CVT, expected na gyud nga dako og gasto. Labi na kung matimingan ta nga tingbitay pa gyud intawon. Labi na sa panahon karon na halos tanang palaliton nag-increase na gyud. So mao nang ako ipaila-ila sa inyo na bag-ong produkto ug mao kini ang Santal. Ang Santal na siya ay nagkalain-lain nga part sa atoang mga CVT. Ga-offer siya og pulley set, drive face ug torque drive. But take note, pwede pud ka kapalit og binagsa. Depende sa guba sa parts sa imong CVT. Kung hisgutan ta ang presyo, dako gyud ang diferensya sa Santal ug sa mga genuine parts. Available siya sa Honda Click, Yamaha NMAX, Yamaha Aerox, ug sa uban pang scooter. Alang sa dugang detalye kabahin sa Santal ug sa inyong CVT parts, mamahimong bisitahan lang ang Facebook page sa New Manalili Bismin Motor Parts. Usa sad sa nakanindot ani nila kay abtik ra pod kay sila maka-reply sa ilahang mga messenger. So mao nang dili maglabad inyong ulo sa pagpaabot sa ilahang reply. Og dili lang para sa scooter ang naa si Santal. Naa pod sila mga parts para sa mga semi-automatic ug mga declutching na motor na parts. So kung usa ka sa mga gatipid sama nako, suwayi ang Santal para sa imuhang motor. Ride safe and make memories.